Pamamagitan ng ipo-ipo. Ito'y kitang-kita ni Eliseo, kaya't napasigaw siya, "Ama ko, Ama ko, lakas at pag-asa ng Israel." At nawala sa paningin niya si Elias. Sa tindi ng kalungkutan, pinunit ni Eliseo ang kanyang damit mula itaas hanggang sa laylayan. Dinampot niya ang nalaglag na balabal ni Elias at nagbalik sa gilid ng ilog Jordan. Hinawakan niya sa isang dulo ang balabal at inihampas sa tubig sabay sabi, "Nasaan ang Panginoon, ang Diyos ni Elias?" Nahawi ang tubig at siya'y tumabi. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dumako po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po yung ating itutugon. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Puon ng pagpapala mo'y iyong ilaan sa mga anak mong may takot na taglay. Kagilagilalas malasin ninuman ang pagkalinga mo sa mga hinirang na nangagtiwala sa iyong pagmamahal. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Iyong kinalinga at iningatan mo laban sa adhika ng masamang tao. Dinala sa ligtas na dakong kublihan upang di hamakin ng mga kaaway.
ng mga kaaway. Nadidistract ako sa'yo, Cyril. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Mahalin ang puon ng mga hinirang ng lahat ng tapat na mga nilalang. Ang tapat sa Kanya ay iniingatan, ngunit ang palalo'y pinarusahan. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Amen. Nadidistract <laughs> talaga ako sa'yo, Cyril, talaga. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Tama ba ito? Dang, ano ba 'yon? Alleluia, alleluia. Ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral. Ama't ako'y mananahan. Alleluia.